Ito yung unang araw ng operation namin at mukhang ano, tahimik. Sa ngayon, yung mga order pa lang ay mga alak. Sa amin sa kusina, wala pang order. Antay-antay. Pero mamaya, siguro dadami pa yan kasi nasa trabaho pa lang at mainit pa masyado. Grabe. <laughs> Summer na eh.
Eto na nga ang inaantay namin, ang pagbubukas ng aming bagong pagkakabisihan sa loob ng 3 buwan. Ilang oras na lang bago kami mag-open ay may mga di pa ako na-prep dahil sa dinami-dami ba naman na kailangan i-organize at di ko naman pinapapasok pa ng sabay yung staff ko, kaya medyo kinapos na ako sa oras. Pero habang may oras pa bago kami mag-open ay agad ko naman ginawa para mamaya pag dumating na yung mga order, nakahanda na ang lahat. Bale, ang prinep ko lang naman ay yung filling sa lobster roll. At dahil nga Hawaiian theme ang aming pub, kaya nag-isip ako ng Hawaiian inspired na lobster roll na kung saan ay nagustuhan naman ng mga boss ko at approve naman para ilagay sa aming menu. Kagaya nga ng sabi ko, yung ginawa kong mga recipes ay sobrang dali dahil ito ay hindi naman restaurant. Kumbaga, yung pagkain sa menu ay snacks lang or pangpulutan. Sinabi ko rin sa staff ko, kahit bata, kayang-kayang gawin ang ginawa kong recipes. Simple lang at hindi komplikado. Habang nagpe-prep ako, sinabihan ko si Joanna na i-prep na yung mga paglalagyan ng pagkain para di na hassle mamaya sa service at madali niya rin naman nagawa. Kaya
Sarap buhay, oh. Cellphone-cellphone lang. <laughs> Wow. Tapos masahod ng dollar. Pa-cellphone-cellphone lang.
Bali, itong venue namin ay pinagsama na ang bar at ang kusina. Kalahati sa bar at kalahati naman sa kusina. At kung baga, disposable lang ang aming pub dahil after 3 months ay gigibain din naman to. Pero hindi biro ang nagastos ng may-ari para sa project na to. Sa puntong ito, kunting minuto na lang ang natitira bago kami opisyal na magbukas at magpapasok ng customer. Kaya ang ginawa ko ay sinigurado ko muna kay Joanna kung anong gagawin niya sa section niya. Bali, inassign ko lang siya sa paggawa ng taco. At kung hindi siya busy ay tutulong siya sa ibang section. Natutuwa naman ako dahil fast learner naman siya na talagang sinusulat niya yung mga sinasabi ko sa kanya. Nakikita ko sa kanya na willing naman siyang matuto at masipag talaga siya magtrabaho. Hindi na ako kumuha ng skilled na talaga at talagang marami ng experience dahil nga Simple lang naman yung mga recipes ko. Nagkaroon lang ako ng problema dahil yung isa kong staff na si Allison ay hindi makakapasok, pero nag-recommend naman siya ng magko-cover sa kanya na kapitbahay niya lang din naman sa Brazil. Medyo na late lang siya ng konti dahil galing pa siya sa trabaho at dumiretso agad dito. Siya pala si Juliana na isang Brazilian. Nagtrabaho siya bilang isang chef for 7 years at ngayon sa opisina na nagtatrabaho. Naging head chef na rin siya at may experience na rin sa pagbubukas ng venue. Kaya, kunting explanation na lang ang binigay ko sa kanya regarding sa recipes ko at kung paano ito i-plating. Bali, inassign ko siya sa cold section or larder section na kung saan siya ang gagawa ng lahat ng salad, ceviche, cheese board, guacamole, at ng lobster roll. Habang pinapakita ko sa kanya yung paggawa ng salad ay sinabihan ko naman si Joanna na makinig na rin at tumingin para alam niya rin. Dahil ang gusto ko sa mga staff ko, dapat alam nila lahat ng recipes sa bawat section. Yung salad kasi na ginawa ko ay gawa sa hilaw na papaya. Kinuha ko lang yung idea sa atsara sa Pinas at gumawa na lang ako ng sarili kong version na pasok sa Hawaiian cuisine. Yung dressing naman sa salad ko ay kinuha ko naman ang idea sa popular na dipping sauce ng Thailand na Nam Jim. Bale, ang pinangalan ko sa salad ko ay Huno Harvest Salad. O, di ba? Pang-Hawaiian. Pagkatapos ko magbigay ng final briefing kay Joanna at kay Juliana kung anong sistema namin during service, ay nagsimula na rin yung service dahil kami ay opisyal ng bukas. Bale, ako naman sa fryer section nagtrabaho at sa pass na kung saan bago ibigay sa mga wait staff yung pagkain ay sinisigurado ko muna na nasa tamang portioning at plating yung pagkain bago isend. Dahil sabi ko nga sa kanila, consistency and quality is the key.
Bilisan mo na, uwi na tayo.
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka.